Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Kapag sinasabi po natin sa ating mga anak na honor your father and your mother, ano nga ba ibig sabihin nun? What does it mean to honor your father and your mother? Tandaan po natin ha, kaagapay, yan po yung unang commandment with a promise of a good and long life. Kaya naman pag-usapan po natin yan ngayon, mga young people, paano ba natin ma-honor ang ating mga magulang? Number one, para sa akin, when we appreciate them, we honor them.
Mm-hmm.
Kapag thankful tayo sa lahat ng ginawa sa atin ng ating mga magulang, we honor them. Nay, Tay, Mommy, Daddy, thank you for all that you've done. Salamat, pinag-aral niyo kami. That is one way of honoring them.
Totoo, Claire, no? Napakaganda nung tanong mo, no? How can we honor our parents? Paano nga ba natin i-honor ang ating nanay at tatay? At ano nga bang ibig sabihin ng honoring them? Sige, honey, himay-himayin natin. When you accept their authority, that is a form of honoring. Okay, malinaw. Kapag bata ka pa, tandaan po natin ang commandment ng Panginoon is to obey o sundin ang ating mga magulang. Tama. But once you become an adult, you are to honor and respect your parents.
Okay, so how do we honor our father and our mother?
Mm.
Number one, when we appreciate them, we honor them.
Mm-hmm.
Number two, when you accept their authority, that is a form of honoring. And number three, we can honor them by providing for them. At applicable nga po ito sa mga magulang na may edad na at hindi na nakakapagtrabaho, and it's high time naman para sa mga anak na pinalaki, pinag-aral na nila to pay it forward, di ba?
Mm-hmm. Yan. Mm. Mm-hmm.
To give back to their parents.
Mm-hmm.
So when we provide for our parents, when we help them, when we provide for their needs, yan po ang isang way ng pag-honor sa kanila, di ba? Kasi wala na silang kakayahang magtrabaho. So we honor them by making sure na comfortable yung buhay nila and that they have what they need.
Kumbaga, honey, no, it's payback time.
Yes,
Masarap din naman sa pakiramdam ng mga anak na tumulong sa kanilang mga magulang.
that is true.
And sabi nga natin, hindi ba, hindi natin mababayaran yung mga sakripisyo na ginawa ng ating mga magulang nung tayo'y nag-aaral pa. So it is not, it is but normal, no, honey, na ibalik natin what is due for our parents by helping them also.
Kaya naman, mahalin po natin ang ating mga magulang at sa kanilang pagtanda, huwag sana natin silang pabayaan at kalimutan.
Yes. Mm. Remember that Jesus arranged for the care of his mother before he died. And that is a good example of honoring our parents. Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Na pagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.